Patok!
Listahan ng mga hit, pop at swak sa panlasa ng masa.
Patok! Lahat ng the best, pasok!
Patok!
Magandang tanghali po sa inyo mga kaagapay. Ikaw pa rin ay nakikinig dito sa nag-iisang himpilan ng 702 DZAS FEBC RadyoTV, Agapay ng Sambayanan. Tayo po ay proud and active member ng KBP. Yan po ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas at kaagapay tayo po ay sabayang napapanood at napapakinggan sa pamamagitan po ng ating Facebook page, ang 702 DZAS FEBC Radio. At kaagapay, pwede mo rin kaming mapanood sa pamamagitan po ng ating YouTube channel, ang 702 DZAS FEBC RadyoTV. Kaagapay, alas 12 na naman at makakasama mo ko hanggang alas 12:30. Ito po ang programang Patok. Ako po ang inyong kasama sa tanghaling ito. Ako po si Brian De La Cruz. Kaagapay sa pagkakataon na to, usaping digital. Oo mga kaagapay, usaping website, usapin ng internet, o baka sabihin natin ito na yung panibagong mukha ng pagtatrabaho. Mamaya aalamin natin yan dahil po hindi ako nag-iisa. Dahil mga kaagapay, makakasama ko po ang isang community na kung saan sabihin na natin mga Filipino community na kung saan sila ay nagsama-sama sa pamamagitan po ng kanilang interes. Ano nga ba ito? Ano nga ba ang kanilang nasimulan? Kaya naman mga kaagapay, bago pa natin malaman, ito na po sila, kasama po natin ang co-founder ng SEO Hangout. Mga kaagapay, uulitin ko, isang community ito ng SEO. Aalamin natin, di ba? Trending ito, di ba? Kaya mga kaagapay, kasama po natin mga kaagapay si Mr. Lawrence Parmisana. Magandang magandang hapon sa inyo, Sir Lawrence.
Magandang hapon din, Brian.
Yes, at mga kaagapay, ito po ay aking former blockmate or former po doon sa aking pinag-aralan po sa pamantasan ng lungsod ng Muntinlupa, si Joshua Aaron Fel. Magandang tanghali sa iyo, Joshua.
Magandang tanghali rin, Sir Brian.
Ayan, so sa pagkakataon na to, batiin muna po natin ang buong SEO Hangout na nakikinig po sa atin ngayon. Go ahead, Sir Lawrence.
And sa lahat ng nakikinig ngayon, magandang tanghali, magandang hapon, at kung gabi kayo nanonood ay magandang gabi.
<laughs>
Sana nag-e-enjoy kayo ngayon na nakikita kaming dalawa ni Joshua at si Sir Brian. So, abangan natin yung mga susunod na parte nitong usapan na ito.
Ikaw naman, Josh.
Magandang hapon sa inyong lahat, mga freelancers dyan here in Philippines. Magandang gabi rin sa mga nagjo-duty ngayon ng gabi.
Oo.
<laughs> So, yun.
<laughs> Duty.
Naway matuto rin kayo rito sa mga usapin na pag-uusapan namin ngayon.
Yeah, no. Maraming salamat sa pagpunta sa himpilan ng 702 DZAS. Alam nyo, napakadaming ginawa sa atin ng mga freelance. Napakadami ng ginawa sa atin ng online world. Lalo na nung pumutok ang COVID-19 pandemic na kung saan 2020, lahat nag-full blast, di ba, in through online. Pero Sir Lawrence, bago tayo dumako sa ating usapin, bago natin pagkwentuhan ang inyong community, sino ba si Sir Lawrence bago mapasok sa isang community ng SEO Hangout?
Bago nagkaroon ng SEO Hangout, nagtatrabaho na ako talaga online bilang SEO manager.
Sir, ano pala ibig sabihin ng SEO?
Search Engine Optimization. So, pag sabi nating mga search engine tulad ng Google o Bing, doon tayo naghahanap ng impormasyon. Magsa-search tayo para madiscover natin yung mga website na tumatalakay doon sa hinahanap natin.
And sir, sabi mo, di ba, bago ka naging bahagi nito, talagang trabaho mo na to. Ilang taon ka na, sir, dito sa industriya na to?
Siguro mga 5, 6 na taon na. Nagsimula ako noon ng 2019 at napakahirap kasi pasukin ng industriya ng SEO. So, madami kang aaralin. Hindi lang kailangan na marunong kang magsulat, marunong ka ding umintindi ng numero, pati mag-analisa nito. So, data analysis. Marunong ka din dapat na umintindi ng back-end ng web development. So, napakalawak ng area ng SEO. So, depende sa strength at forte mo, eh, dun ka talaga mapapasok sa linya ng trabaho. Subskill pa ng mismong field na ito.
Ibig sabihin, sir, no, parang unting tao lang o parang unting, ano sabihin natin, unting mga tao lang yung may interest sa SEO. Tama ba ako ng pagkakaintindi?
Maraming may interest, pero napakahirap na sumakses.
<laughs> Diba?
Napakahirap na, oo.
Ganun yung ano, level natin, success. Okay.
Mahirap talaga na umangat, lalo na sa kung kagustuhan mo na matuto pa ng ibang mga bagay at maimplementa kung gagana ba yung mga metodolohiya mo, estratehiya, dahil laging nagbabago. Hindi yung anong meron ngayon ay gumagana, mga isang linggo lumipas, iba na yan.
Oh.
Ang pinaka tinatanaw talaga ng bawat SEO ay dapat pag nag-search ang isang tao, hinanap nila yung isang topic, keyword, o isang bagay sa internet, mapa-Google man yan o Bing, o kung let's say gumagamit ka ng AI ngayon tulad ng ChatGPT o Gemini, is yung resulta na unang lalabas ay yung kumpanya o produkto na inaayos mo.
Oh. Mhm. Ibig sabihin, sir, 'pag sinabing SEO, kayo pala yung nagpo-provide o kayo yung may kakayahan na parang ang unang makita yung kumpanya mo o yung produkto. Tama po ba ako ng pagkakaintindi?
Oo.
Mhm. And sir, dito sa SEO na 'to, 'di ba sir sinabi mo na ang daming may interest pero napakahirap pasukin. Ano ba yung karaniwan na problema sa SEO industry?
Kalakhan sa mga naririnig kong problema bago sila makatungtong sa parte na magkaroon pa man ng trabaho ay komplikado.
Mhm. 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 Oh. Mhm.
Hindi lang yan basta na maganda ang sulat mo.
Mhm.
Maganda man yan sa pananaw, sa kung babasahin man yan ng isang tao. Ang tanong ay naiintindihan ba yan ng ang mga algorithm ni Google?
Okey. Mhm, mhm.
So, isa na yan, unang-una. So, idedepende mo talaga. Ngayon, magba-viral ba yan?
Mhm.
Kasi nakakatulong din yun.
Mhm.
Madaming aspeto na kailangan talakayin bago ka pa man mapunta sa first page, sa unang parte ng Google kung saan nandun ka man, kahit nasa first page ka, nasa baba ka man o nasa taas, mahirap na kagad makatungtong doon.
Mhm. Mhm. Mhm.
Matagal ang proseso.
Mhm.
Minsan, may mga resulta na umaabot ng ilang araw lang, may ilan na buwan ang inaabot.
Mhm. Mhm, mhm.
At napakalaking trabaho.
Mhm.
Pero isang parte pa lang yun. Paano kung ang website mo ay mayroong 20 na pahina, 20 pages, tas isa lang doon ang napaangat mo hanggang first page ni Google.
Mhm. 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 Oh.
Paano kung ang produkto mo ay may katulad ka ding iba? Paano ka aangat doon sa pinakaunang-unang pwesto?
Mhm, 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 mhm.
So, lahat yan inaaral mula sa sulat, mula sa technical na aspeto ng website, pati na rin sa kung paano siya nakikilala sa iba't ibang parte ng internet.
Mhm, mhm.
Reputasyon din kasi yan ng website mismo, kung maganda ba ang ginagawa, maayos ang pagkakasulat, patok ba ito diretso sa mga taong tinatarget niya.
Mhm, mhm.
So, kailangan yung taong gumagawa, ang SEO specialist, or posible baka nakafocus lang yan sa pagsusulat o di kaya sa pag-aayos ng technical, ay alam talaga dapat ang ginagawa.
Mhm. Oh, mhm.
May iba na inaabot ng taon bago nila matutunan ng isang maliit na parte ng SEO lang.
Hmm. Ibig sabihin sir 'no, maliban sa pagiging malikhain yung kanyang pagsusulat, kailangan may technical na aspeto din. So, sige, bago yan si Joshua muna. Josh, ikaw, ano ba, bago ka naging parte ng isang community na to, ano ba yung ginagawa mo muna bago ka syempre naging parte ng SEO Hangout?
Way back 3 years ago, ano lang ako, professional tambay lang ako. Like, housekeeping lang ako before.
Mhm. Mhm.
Then, yun, yung kwento ko paano ako naging SEO specialist. So, 3 years SEO specialist now right now.
Mhm.
And may nakilala ako isang mentor ko right now.
Mhm.
Currently mentor ko pa rin siya.
Mhm.
So, si Sir Aladdin Legaspi, shout out.
Sino ba to? Ayan. Hi! <laughs>
<laughs> So yun, that time, nag-a-apply lang ako as private housekeeping and then di ako natanggap that time.
Mhm.
Then, suntok sa buwan, may nagtanong sa akin na gusto ko raw ba maging junior SEO? Say, go, I will go for it. Then, so, parang personal, magkaiba kami na reason. So, behind my reason kasi pamilyado ako.
Mhm. Mhm.
Yung pera talaga yung una kong naisip na paano ako makakasurvive.
Mhm. Mhm. Mhm.
Siyempre, pandemic pa rin on that time.
Mhm. Mhm. Mhm.
So yun, and then along the way, inaral ko na inaral. Up until now, kahit 3 years SEO na ako, marami pa rin dapat pag-aralan sa SEO.
Mhm, mhm, mhm.
Kasi even mga 15 years, even yung mentor ko, 15 years SEO na siya. Hanggang ngayon, naaral niya pa rin. Gawa ng, sabi nga ni Sir Lawrence, pabago-bago yung algorithm ni Google.
Mhm.
Pabago-bago yung algorithm ng search engine.
Mhm, mhm.
So, kailangan lagi tayong updated, laging nag-adjust.
Mhm. Mhm.
Sabi nga niya na trending yan 2 years ago, then 5 years from now, hindi na.
Hindi na. Mhm, mhm.
So, kailangan lagi tayong stay ahead then. Yun, so far, 3 years, parang consider ko pa rin na baguhan pa lang ako sa industry.
Mhm, mhm, mhm.
But then, malaki na rin na itulong sa akin ng pagiging SEO specialist ko.
Mm. Mhm. Alam niyo sir 'no, nakakatuwa kasi parang gano'n talaga 'no, yung learning talaga dapat hindi talaga siya nahihinto. Kahit gaano ka pa katagal sa industriyang meron ka, kahit gaano ka pa talagang parang sabihin natin parang dinaan ng panahon, pero dapat yung natututo tayo laging nandiya-diyan. Kailangan yung learning hindi siya mahihinto kasi once na mahinto siya, doon na magkakaroon ng ano, paano na ako makakasabay? And sir, nakakatuwa kasi sir, ngayon lang din ako nabukasan na, ito pala yung ginagawa ng mga tao behind doon sa SEO. Sir, pwede mo bang sabihin sa akin, paano na-build yung community nyo as SEO Hangout? Kasi kung matatandaan lang doon, sir, actually nakausap ko yung founder nyo. Kaya sinabi nila, parang grupo lang kami ng through online. So, paano kayo, sir, nabuo as a community and paano kayo ngayon tumutulong from digital services?
Siguro para mas simple na lang yung pagkaka-deliver ko nito. Nagkakilala lang kasi may nag-post, yung founder namin.
<laughs> Mm.
Literal na nag-post lang siya. At gusto lang na may makausap, makasama, kasi work from home. Mga freelancers, digital workers, SEO specialists to experts, they're mostly working from home.
Mhm. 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 Mhm, mhm.
So, sa ganung bagay, minsan malungkot, minsan wala kang matanungan talaga.
Mhm.
At isang malaking aspeto ng pagtatrabaho sa field ng SEO ay kailangan alam mo saan ka hahanap ng impormasyon, kanino ka magtatanong.
Mhm.
At doon na nga, minsan ay gusto mo lang may makausap.
Mhm. Mhm.
Pero doon na nagsimula sa amin.
Mhm.
Nagkakatuwaan, nag-uusap-usap online, gabi-gabi habang nagtatrabaho.
Mhm. Mhm, mhm. Mhm, mhm, mhm.
May ingay man lang sa paligid sa gitna ng katahimikan ng gabi, di ba?
Oo. Mhm, mhm, mhm.
At doon na nagsimula na parang saan tayo patungo?
Mhm.
Ayun siya.
Mhm.
So, madaming gustong sumali, nagkakatuwaan pa din naman.
Mhm.
Pero nag-evolve, nagbago yung mga usapan ng pakunti-kunti. May mga nagtatanong na ng, paano ba ito ginagawa? Medyo nalilito na ako.
Mhm.
O di kaya, may problema ako, hindi gumagana tong estratehiya na nilapag ko para sa kliyente ko.
Mhm, mhm.
Ano kayang problema dito?
Mhm, mhm.
So, nagkukonsultahan na. Pero hindi naman ini-spoon feed ng binibigay ng buo yung sagot.
Mhm.
Kundi ang ginagawa ng bawat tao na nasa parte ng mga usapan na yun ay Tuturo nila yung tamang pag-iisip muna kung paano ba talaga yung tama at ikinukumpara sa mali na pagkakaroon na maling gawain.
Mhm. Mhm.
Kasi minsan akala mo tama na to, akala mo gagana na yan, pero kalalabasan hindi.
Mhm. Hindi pa. Mhm, mhm, mhm.
So, dun na parang nabuo na din yung organization mismo, yung community as it is right now.
Mhm.
At nakakatuwa kasi ako mismo ay minsan kapag may excited akong i-share na bagay, itong bagong AI tool na to, at ano bang implikasyon nito sa mga kumpanya, sa mga negosyo, sinishare ko kagad sa kanila, sinasabi ko, hindi ako nag-hesitate, hindi ko pinipigilan kasi gusto ko mailabas yung saloobin ko.
Mhm. Mhm.
At para handa din ng lahat.
Yeah.
Alam natin na nag-i-improve ang mga algorithms.
Mhm. Mhm.
Yes, may mga engineer na gumagawa dyan, mga developers.
Mhm.
Pero magpapahuli din ba ang mga negosyo?
Mhm. Mhm. Mhm.
Magpapahuli din ba ang mga personalidad?
Mhm.
Lahat tayo ay may kanya-kanyang agenda para lumabas tayo sa search engine.
Mhm.
So, ang tanong na lang, kanino ka matututo ng tama?
Mhm. Mhm, mhm.
Yun siya.
Sir, ang ganda ng ano mo 'no, ng prinsipyo mo sa buhay na hindi ipagdamot yung mga bagay na natututunan mo and gano'n siguro 'pag nag-aano 'no, parang gumagawa ng isang komunidad o ng isang community na kung saan lahat kayo nagsasama-sama. Pero sabi mo nga din na parang hindi naman lahat yan ituturo sa'yo. Kailangan mo ding matuto ng paonti-onti, kailangan mo din gawin yung isang bagay. Sir, ano yung most of the time na ginagawa nyo kayo bilang bahagi ng SEO Hangout? Ano yung mandato ng trabaho mo dito?
Siguro bilang co-founder ay tinatanong ko saan nga ba tayo or saan ba papunta ang direksyon ng mga usapan.
Mhm. Mhm.
Tinitingnan kung ano bang maitutulong ko sa iba.
Mhm, mhm.
Hindi naman ito kailangan ng mahaba-habang panahon. Depende kasi yan sa experience ng tao.
Yeah. Mhm.
Kaya ako 5, 6 na taon. Siguro may iba na mas matagal pa sa akin, 10, 20 na taon na nga na SEO, na may mas nakakaalam pa kumpara sa akin.
Mhm. Mhm, mhm. Mhm, mhm.
Pero akin tinitingnan ko kung sino pwede kong lapitan para masagot ang tanong ng ibang tao.
Yeah. Mhm.
At ganoon din ginagawa ni Joshua, ganoon ginagawa ng ibang moderators, pati ng co-founders.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dahil community pa din ito. At isang malaking aspeto ng SEO Hangout is magawa ang ginagawa ng ibang communities din.
Mhm.
Hindi lang naman ito sa Pilipinas.
Yeah.
Matagal nang nag-e-exist sa mga communities internationally.
Oh.
Dito meron na rin naman tayong organization before. Pero syempre, katulad ng mga communities, organizations, lahat tayo tumatanda.
Mhm. Yeah.
At may kanya-kanyang buhay, aspeto, nag-iba na ng career.
Mhm, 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 mhm.
Ngayon, sinusubukan namin magbuo ng bago.
Mhm, mhm, mhm. At yung ano 'no, yung pagbuo niyo sir, Talagang gumaganda. Kaya natutuwa ako sa prinsipyo na meron kayo. Yung isang beses ako usap ko yung founder niyo na si Miss Dylan ba? Or Dailene, kung saan grabe din yung puso niya sa pagbabahagi din ng impormasyon.
Dailene.
Ikaw, Josh, di ba? Isa kang SEO specialist. So, most of the time, ano ba ang ginagawa ng isang SEO specialist? Ikaw ba ay part doon sa technicality or dito ka part sa content writing?
Ang pinaka-specialty ko na parang may iba-iba kasing forte yan eh. So, ang pinaka-ginamay ko talaga, kung tawagin nga, is yung pagka-content writing. So, since marami na rin namang AI, which is, may part kasi na kailangan i-humanize yung content. So, bilang SEO specialist, yun yung role namin, yung role ko bilang SEO na kailangan user-friendly ba yung content mo. Ganon din yung role ko sa SEO Hangout. So, aside from moderator, we are handling Discord din naman na para pag sa mga gustong sumali, mga bago. So yun, isa rin ako sa moderator doon aside from content writing. Then natulong din naman ako sa community namin in a way na kasi tulad nga digital tayo, may website. So may mga content, may mga pages, and may mga tulad nito na PR. So press release and mga guesting sa mga community. So yun din yung nagiging parte ko, yung role ko dito sa SEO Hangout, which is tulad nga nung nangyari sa akin way back 3 years ago na hindi pinagdamot sa akin yung trabaho ngayon. So yun din yung parang adhikain ko na gusto ko gawin sa community natin, lalo na dito sa Pilipinas na nasanay kasi tayo sa yung mga traditional work. And right now, more on digital na tayo. So yun din, kung paano ko natutunan from housekeeping to SEO specialist. Gusto ko ganun din yung maitulong ko sa mga taong gusto rin matuto nito. Like, di ba, ano lang sila dati, mga service crew or whatsoever.
Grabe no, ang ganda ng vision dong community na parang from the housekeeping itself, di ba? Sabi mo nga ngayon gusto mo ng, sir, bakit ba tayo, tanong ko sir, to, this is my personal question, bakit ba tayo tingin natin kapag sinabing digital services, pag sinabing trabaho sa online, bakit most of the time ayaw natin?
Mahirap na tanong na to ah. Iniisip ko siya mabuti yung mas akma na sagot.
<laughs>
Pero kasi nakasanayan natin. Sanay tayo na ang tingin natin ay kailangan mo mag-ano ka, graduate ka muna, pumasok ka ng trabaho sa isang opisina.
Komplikado.
Pag nag-work from home ka ba is may stabilidad ng trabaho mo? Stability, hindi yan sure. Magka-kliyente by kliyente ka na trabaho. So, kalakhan ng mga Pilipino siguro, o di kaya may mga Pilipino na iniisip medyo mahirap to. Walang kasiguraduhan. Mas maigi na na may stable akong trabaho. Katulad din yan ng pagnenegosyo, 'di ba? Hindi lahat kayang sumulong at Talagang humakbang pasulong na magnenegosyo ako, gagawin ko 'to.
Mhm, mhm, mhm.
Dahil parang negosyo din naman ang pagfe-freelancing, pagwo-work from home.
Mhm, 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 mhm.
Lagi kang mag-a-apply o di kaya 'pag naswertehan, eh, tatagal ka sa isang kliyente.
Mhm, mhm. Mhm. Mhm, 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 mhm. Grabe 'no, kasi parang ako dati sobrang ayoko din ng online. Promise ayoko ng online, ay parang sabi ko, "Ang sakit na nga ng mata ko, mag-o-online pa ba ako?" Pero grabe unti-unti niyong binuksan sa'kin, ako bilang isang host ng programa na 'to na yung eto yung isang oportunidad na kahit hindi ka naman nakapagtapos, ang kailangan mo lang naman is yung tamang unawa, kailangan mo ding intindihin. Kumbaga totoo nga yun, eh, kapag may mga community sa atin na tumutulong, mabubuksan kung ano yung mga ginagawa. Sir, dito sa SEO Hangout, ano yung most na mga services na ino-offer niyo o ano yung mga bagay na madalas yung mapag-usapan dito on SEO Hangout po?
Siguro kung paano namin magagawa ng tama yung mga trabaho namin sa kliyente namin o sa mga kumpanyang pinagtatrabahuan.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Siguro nung mga ilang araw lang may nagtatanong kung itong bagay ba na ito ay gagana pa sa isang local provider ng plumbing, mga tubero sa isang bansa.
Mhm. Mhm. Oh, mhm. Ibig sabihin, sir, ang ibig sabihin ba nito parang since sama-sama kayo, kumbaga parang iba't ibang kumpanya yung ano, yung in-apply niyo, pero iisa lang din kayo ng ginagawang trabaho, tama ba ako ng pagkakaunawa?
Kasi kailangan nila ng marketing. Parang gano'n pero hindi rin.
Mhm. Mhm, mhm.
Kasi sa aspeto ng SEO, ang trabaho at pinaka-goal talaga ay mapaangat yung pangalan ng kumpanya niyo, website man 'yan o
Mhm. Mhm.
Sure.
profile man 'yan sa pinakaunang parte.
Mhm.
'Pag sa-search mo, page 1 at sa pinakataas pa.
Ah, sa page 1? Ah, okey.
Madami kang kakumpetensya, marketing pa din talaga siya.
Okey. Uh-huh, uh-huh.
Mas technical nga lang, mas malawak nga lang, pero kailangan mo din maintindihan mismo kung ano yung negosyo ng kliyente mo, ano yung negosyo ng pinagtatrabahuan mo, ano yung goal nila.
Mhm. Mhm, mhm.
Paano kung isang eskuwelahan pala yan at gusto nila kapag nag-search ka ng pangalan ng eskuwelahan, ilalabas yung mismong eskuwelahan.
Sila agad. Mhm, mhm, mhm.
Sila agad. Iba-iba yan ng taktika, ng estratehiya.
Mhm.
Meron din naman na, ito ay isang logistics provider o di kaya isang air conditioning technician o di kaya mga tubero, electrician, meron din mga korporasyon.
Mhm. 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 Mhm.
Iba-iba sila ng atake.
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
So, syempre hindi naman nakukulong sa isang aspeto lang 'yan. Merong ibang bagay na kung ito ay gumagana para sa isang korporasyon, gagana din 'to sa isang institusyon na pang-edukasyon, 'di ba?
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
By core principle kasi is nandun pa din 'yan sa paano mo mabibigay yung kagustuhan nung naghahanap ng impormasyon.
Mhm.
Yun at yun talaga.
Parang doon kayo nanggagaya, no? Parang, grabe no, napakahirap nung ano, kung iisipin mo lang, no, ako kasi bilang isang manunulat, ako ang iniisip ko yung damdamin palagi ng tao kapag pinapakinggan yung sinusulat ko. Pero kayo kasi, ano eh, ang iniisip mo, paano tayo magiging una doon sa mga search engine na ginagawa natin. Sir, ikaw sir, ano ba yung most of the time na services sa pinaglilingkuran mo mga kumpanya? Anong uri po ng industry?
Siguro sa background na lang siguro sa akin, kasalukuyan may mga kapit akong brands na pagmamayari ng kumpanya namin at nasa iba't ibang state sila sa United States.
Oh.
Sila ay mga air conditioning technicians, HVAC.
Oh.
May yung iba ay mga tubero din naman at electrician. Pero sa usapin na yon, malaki talaga ang negosyo na yon. At kailangan nila ng marketing. Hindi sila, kumbaga hatiin pa ba nila ang oras nila para mag-marketing sila kaysa mag-focus na lang sila sa trabaho nila.
Exactly.
At seasonal business din siya. At ang parte ng trabaho ko ay i-ensure na year-round makikita sila bilang number one sa paligid sa lahat ng mga kino-cover nilang service area.
Grabe no, ang hirap nung ano, ng buhay ng isang taong SEO no, kumbaga na kung saan hindi mo lang aim na maging kilala, ang aim mo maging one eh. Ang aim mo maging one, ay aim mo maging <clears throat> top. Pero sir, no, eto sir, para sa inyong dalawa, gaano na ba kahalaga ngayon na meron kang social media presence? Lalo na sa business, community man yan, o kahit ano, gaano kahalaga sir na meron ka ng social media presence ngayon?
Sasagutin ko to na mas malawak pa sa social media.
Go ahead.
Digital presence. It is 100% a need. Kung ano pa mang negosyo mo, kailangan may presensya ka na. At kahit hindi ikaw mismo ang gumawa, dahil sa ngayon, kung si Joshua man ay may makitang negosyo na alam niyang walang profile online, pwede niyang isubmit yan. Anyone, anonymously, they could report, uy, may negosyo dito, may bagong tayong coffee shop, may bagong tayong mall na hindi pa nailalagay yung profile online. Because us, as humanity, as society, nagko-contribute tayo ng data natin. Gusto lang nating maayos yung source ng impormasyon. Nakakatulong to. So lahat tayo, may, hindi man siguro lahat, madami sa atin ay may smartphone.
Oo.
Data pa din yan at kinokolekta pa din yan ng mga search engines. Dahil doon, nakakatulong din tayo sa ibang kapwa.
Yeah.
Yun siya.
Ikaw, Josh, bilang isang, sabi, 3 taon na nagbilang isang SEO specialist, gaano nakahalaga ngayon na may sarili tayong social media presence or mapa-internet man?
For me, mas naangat na kasi yung digital eh kaysa sa traditional. So, technically, sobrang mas mahalaga na siya na meron tayo nun kasi mas madali ka nang makikilala sa isang industry. Especially for me, ako sa mga gaming ako eh. So, every time na, kunwari, may competition din kasi yung mga SEO. So, pag mas maganda ang credentials mo or yung social media presence mo, ikaw na yung hahanapin ng tao, hindi na ikaw yung maghanap. Dadating tayo sa point na gano'n eh. Na for example, kay Sir Lawrence, no, HVAC. Then, ang daming SEO rin na HVAC ang hinahandle. So, mas maganda yung presence mo socially and digital, mas marami ka oportunidad na makukuha talaga. Then eto nga din sa guesting din natin ngayon. So may <laughs> ano tayo, may contact pa rin.
<laughs> Oo, oo.
<laughs> So yun,
So gagawa niyo ako ng website. Uy, hindi joke lang.
<laughs> pwede naman. <laughs>
<laughs> Sige sir, bago tayo magtapos sa pagkakataon na to, sa palagay niyo sir, paano ba maging patok ang isang community?
So, mauna dyan?
Go ahead.
<laughs>
Sige, kahit sino mauna. Tingin niyo sir, syempre sir, komunidad to, madami di nakakaunawa. Sige, sa palagay niyo sir, paano ba maging patok yung isang community or isang organization?
Presensya ng mga taong nasa loob na handang tumulong. Hindi lahat ng community nagtatagal. May iba-iba ng mga purposes din naman talaga. At kalakhan sa mga community na tumatagal ay willing silang makapag-communicate sa isa't isa, willing to set aside differences para matuto pa at tumulong ng kapwa. Kaya common na common nakikita ko to na kalakhan ng mga nakikita kong organisasyon, communities dito sa Pilipinas, even internationally, they survive because they have a bigger goal, and which is to help others. And at the core of the community itself is that principle. Knowing people around you need help and knowing when to help and how to give help. Ayan siya.
Ikaw?
Ano yung tanong ulit?
Ang tanong ko is, paano ba maging patok ang isang community o isang business community or isang mga komunidad ng mga tao iisa lang yung gusto?
Ano, yun din, yung tulad nga rin ng sinabi niya, yung una-una yung presence talaga. Kailangan handa ka rin tumulong eh. Kasi, yun nga, sabi ko nga, ako rin eh, natulungan lang din. So, I'm just giving back to the community as well. So, kung tulad na, now, meron kaming plan na ang target namin yung mga autism community and yung mga sa aso, <laughs> yung mga sa mga dogs, something like that.
Stray dogs.
Yeah. So, yun, hindi naman dun magtatapos yun eh. Kailangan mas marami pa rin tayong Maipakilala mo pa yung community mo, kumbaga.
Yan, muli mga kaagapay, nakasama po natin ang isang community, isang komunidad na handang tumulong, komunidad na handang magturo at komunidad na kayang ibigay ang mga impormasyon. Hindi man sapat, pero alam natin mga kaagapay na sa tulong na sama-sama magiging matagumpay muli. Mga kaagapay, no, yan po ang SEO Hangout. Sige sir, saan ba masa-search ang SEO Hangout? Pwede bang sumali dyan ng kahit sino? Go ahead sir, promote nyo na po ang SEO Hangout.
Pwede po nyo pong i-search sa Facebook, SEO Hangout. Yun po talaga ang name ng page namin. At pwede din kayo dumiretso sa website na ila-launch namin soon officially. It's seohangout.org. Nasa LinkedIn rin po kami if you ever want to follow in a more professional space. Makita nyo, similar name right there. We have a lot of followers already, especially for a community that's just about to start na maging known in other areas of the globe.
Nako mga kaagapay, exciting ang naging kwentuhan, puno ng impormasyon at puno ng mensahe. Muli mga kaagapay, ito po ang programang Patok na napapakinggan sa nag-iisang himpilan ng 702 DZAS, FEBC RadyoTV, Agapay ng Sambayanan. Muli mga kaagapay, ako po si Brian De La Cruz.
Patok!
Listahan ng mga hit, pop at swak sa panlasa ng masa.
Patok! Lahat ng the best, pasok!
Patok!